Uh, adi na kami ti tukad na liwat ngan as expected madalunot na liwat ang dalan. So sito no, kadalunot na liwat sandalan niya di kay nag-inura na liwat. Masudang siya tapos maura na liwat. Kaya so sito no, di pa nakukuha ng dalan. Di pa nagmamara. Oras nato yan na alas sais kwarenta. So sitong kaaga inatukad kami. Dani nga ni alas singko pala. <laughs> Pero nakaupay nga di sa amo kay bisan sugad sini pala ang oras, ang sudang hataas na. Mm-mm. Kaya diri mo mafe-feel nga ay kaatab, kaagap. Di ba? So tara na mga sangkay. Actually one hour la ini nga kalakaw. Kaya medyo harani siya nga ako pagbubuntan. Adi ini san ako bayaw. Although naagsala liwat ito ni siya san iya bayaw. Yun. Tapos kami, kami nga duha ito sa back. Kami ang mamumunot. Kaya dapat abangan ito niyo mga sangkay ha. Panooran niyo tubtob sa kamorhian. Ngan, syempre, follow, like, and share. Di ba? Pa-comment sa baba kung nanood kasi ni nga video. Para ma-shoutout ko ikaw next time. And abangan niyo mga sangkay an kuan. An gatos na ako nabunot niyan nga adlaw. Ah, tapos kun pira na akon suhol. San kada gatos nga ako kuan nabubuntan. Dapat ito niyo abangan. Didi ngayon sa uma mga sangkay, mas maupay, mas maaga ka natukad, lalo na yan ang mauran. Kay nano, pag mauran kasi, kung halimbawa damo na na ni una nga natukad, an dalan, an iya kuan, nagiging madalunot na nga ungod. Unlike kung halimbawa ikaw an una or diri pa damo an nakatukad, diri pa damo an naagi, diri pa laguta ang dalan. Kaya mas maupay na yung una ka nga di. Kay mas masayon ang dalan, di pa madalunot nga angod. Nakaagi ak lamaw. Anak chinilas kasi madalunot na. Kaya adi may lamaw. Naghihinsaw ak para diri magdalunot ano ko ang chinilas. Hindi ko pa yung mga sangkay ho. Ano ano daw lain? Kaastig. Yun mga sangkay, adi na kami san amo pagbubuntan, adi sa ilarom sa bukid. <laughs> Adaw, ito pagbaba mo sini nga kuan. Ito na namo bubuntan, makikita mo na ito man ho. Di ba? So, good luck Miss Paruray. Ayan. Lulugsaron ta ini ngadto nga gilarom nga bukid. Para makadatong ngadto san amo buruntan. Hindi la kunta maglido. Yun mga sangkay, magtitikang nakitsan pagbunot. An ato oras. Ala, alas pira. Alas siyete treinta y uno. Tikangan ta na.
First, dapat mag-sit up muna sa ato kuan. Paplawan. Hindi may bubutang ang kuan.
Binantay.
Malakot nga di.
Nira, dida. Bisan dida magdaratugan. Tinapay eh. Kaunan.
Hindi.
Ito.
Tinapay.
Alat.
Ay, inaka, saka nga hako. Hakoton di di mga sangkay. Daraman mababait. Mga tigasaw nga pili. Yeah, last. Kasi pangayan. Ah, wala na hiluho. Inimang na. Yeah. Sige, okay na ito. Anak ko upod yadto. Sige nang bakbak. Nakadamo na siya habang ako nagsisit up pala. Kaya tara tikangan ta na liwat. Ano?
Ko.
Din may binubutang din eh.
Ang binunot.
Uh.
Ito na. Ito na siya to.
Kaya matatagnan ka man.
Dito siya to bagol.
Da.
Almost din kumakain ako.
Kaya ko na nabubutang pinuntan. Dali lang yun mga magamit kit gloves. Damo kasi nagrereklamo kay kuno da kuno nagamit gloves. Mo pa lang yung nakita gloves. Adi. Nagpalit anak ko bayaw. Ako unang unang magamit. Ita-try ko la. Kung ano ba talaga ang feeling sa may own gloves. Kasi ako before may mga talaga gloves. Dak nga igog kay dak komportable. Ito parang natalindas la. Adi siya oh. Ita-try na to. Para wala na magreklamo. <laughs> Ano magreklamo. Damo kasi nahulog kay na kuno nagla-gloves. Kaya this time ita-try na tayo yung gloves. Hindi. Mo pa ini siya nga gloves kay pangbunot talaga ini. Oh, di ba? Di ba talaga?
Oh, dito.
Mahinay. <laughs> Mahinay pag may gloves. Hindi mamara.
Bago na ko pa dito. Dito na ako.
Ay! <laughs> Dali ng tagyaon.
Skipper, skipper man doon.
<laughs> Dali ng tagyaon, maigo.
Ang tinig. Mabisi.
Yun mga sangkay. Grabe ako hulas. Tagaktak na liwat. Mainom lak muna kay mauhaw. Yadi pala nabubuntan. <laughs> Grabe. Tapos anak upod. Damo-damo na. Damo-damo na yan nabuntan. Dali na mag one hundred. Di ba? So kami lang sito na nagbubunot kasi ini nga kuan. Ini nga kadamo simburuntan. You know, kadamo. Ato siya sa back, yadi mak sa front. Huh. Inom kit ko na tubig. Alas otso pala. Ida pala nabubunta na anak hiwarang maupalait. Grabe, kadamo na nga to sa kanunoy. <laughs> Sobra na sin. Ako mga ada pala dayon sa trenta. <laughs> Grand opening buwas na san Kalba Purple Yam Calbayog branch. Alas tres trenta mayaon kami motorcade. Oo, kaupod gihapon nato ang North team nganan iba pa. Kita-kits mga sangkay. Buwas na iton, buwas. Humanong kulak pagbunot. Para may kit balunon. Adilak masusugod mga sangkay sa sugad sa akong kababayin, sugad sa akong babae. Diri siya paborable mo ini maging trabaho an maging paragluhad kung may malaiba nga choice. Kasi as in diri la siya masayon. Gikukuri eh ang paglinuhad. Malala siya sin masayon pag uh, kulwan pero grabe. Mao iton gikukuri siya as in diri paborable lalo na sa sugad sa mga nanay, di ba, nga matrabaho sa uma, matrabaho sa balay pag-abot. Diri siya okay. Okay lang siya sa mga tatay kay talaga magkusog, magkusog sira. Pero sa sugad nga kababayen diri siya paborable. Ako adi, kung ko man lain libangan kay dida kasi happy. Although mostly content ko gadla nga ni iton, pero at least nakakabulig ak, di ba? Sa sugad siton nga naglulukad kami sa tatay anak kabugtuan, bisan wala pagbagtak. Edi nakakabulig na ak diri ni trabahoon. Di ba? Nako natatrabaho diri na natatrabahoon. Kaya happy ka di sa uma. Mas happy ka di sa uma. Adi nga ako pagbunot mga sangkay, diri lain basta content la kundi karayag ko ipakita sa iyo kung piran ako kaya mabuntan ngadto san kahuman san oras. <laughs> Kahuman san oras ngadto san ako pag-uli syempre. So bali yan na mga alas dos lak tubtob kay Siyempre buwas di ba mapakalbayog ak, dirak pwede magul kay adi pak sa Luneta, madulog pak sa gamay. Kaya tubtob tubtob nga di alas dos, tama it maadateng ak ngadto alas tres, maparigo la ak ngan mapagamay na. Tapos kaagahon mabiyahe na pakalbayog. Kaya siyo Calbayog, mapakadaak buwas sa iyo. So ayun, mapalay nak nabubuntan. Tara, bunot pakit. Pahuway lak dali. Alas nuwebe dose. Grabe. Medyo mapagal na, matanglay na. <laughs> Mapalay na ak nabubuntan ano. Di man. Di ba? Ito man na nabuntan sa ako po. Grabe, kadamo pa. Mapalain. Grabe, ang binunot ko nga ako nabuntan. Maupay gad may gloves pero mahinay la, makihinay-hinay la siya. Tara, bunot pakit. Ano sa oras nga nagbibinunot mga sangkay? Alas nuwebe na. Pero kaya pa kain. Kay mainom kit sabaw kay para matanggalan at uhaw. Sabaw san silot.
Ayun, Mar.
Mhm, edi na. Oh. Kapinit ka upay.
Ayun.
Iya di mga sangkay eh. Inumon ta ini.
Dali pang may di butas liwat.
Mm. Kukurian na kay may kuan. May ko kalo. Magla-lunch mo na ak. Yun.
Bakla, mga baklaan.
Alas diyes pala. Pero magla-lunch na kay magutom na.
Sino na president? Kaya bisa tatanggalon na. Iluho iluho ko na lang ko.
Hindi lang mati matimpag.
Di ka pa magay mo yan doon.
Okay pa, buwas.
Buwas pa.
Ikot. O, okay, aday.
Mm. Wala man ito na, Wala ko pag.
Kay mo na dito kakaon kay pag pagkani ko. Dara.
Ulit ang pudpud.
Ano man kay ora. Ay tuno pagbubunot to.
Karasa sa prinito nga pudpod.
Huwag kaputos. Ag ito tara di sila mangyayad nagsisira ang rabon ko kaputos.
Salamat.
Ah, daw. No, dyan.
Mga piran iyo tigo sa nako mabubuntan.
Mga dos na lang.
Ikaw, ikaw Nonoy.
Mga dos. two hundred.
two hundred. Nga to ka alas dos.
Mm.
Ikaw, ikaw, ikaw Mark Sion. Kaya mo na. Piran ma nanit nga duslot na suga ka two hundred liwat.
Sige, sige. Ito no.
Sige, adi an ako ko ang bayaw kundi nak nagbubunot. Pira ni mo tigo Jonel.
Ito balas dos.
Oo.
tresyentos.
two hundred lahat. three hundred.
Hmm.
Ah, hala. three hundred. So, imda nato mga sangkay dapat in abangan kung pira nak mabubuntan tubtob nga unsa ka alas dos, alas diyes pala yan na.
Yeah.
So dako pa ang chance. Mo pala ina nako nabubuntan niya na. Uh, kung mapapansin niyo. Yun. So, <laughs> pampalit to ba an one fifty?
Tuba na. <laughs>
Kay kada kasi gato fifty ano, fifty ang kuan.
Oo.
Okay, fifty an sohol kaya abangan, abangan.
Ah, mamuhay ka.
Ay, okay, ito lang.
Ah, mamuhay puta na.
Mag-uwi. Isa ito naman, binuntan ka, padali ko lang nakakain, pero ang minum. Masayo ito mag-up. Sugat sila. Ang kuwi. Ayun, ang hindi pa nung tayo. Okay, kasi may gloves.
Tinggal sa calon construction.
Ha?
Tinggal sa calon construction.
May ko tayo mamahal ang presyo. Ako sa kanyang kwarta. Pero palito na barato, barato. Buhay ang pagluluka, bisan panganak ka. Kasi dapat rin pagluluka.
Pero bisa ko matanggal ko rin ya. Kuhan. Dali na.
Alas diyes singkwenta y singko pero nagbubunot paghap kami yana. Alas onse dali kami makapahuway. Nakapahuway kay mga damo akso. Karon pag-adlaw. At ko sa gamay. Pero na nabagat nunoy. Ba mo ini?
Mati ko ito. Na, paklawan niya.
Siyempre. Kala ay kinabang tatak lang balik. Hmm. Damo damo naman guys. Sira man na ay makat mo. Ano? Kay mo naging dudu ini. Okay. Naunda na ko si Parig sa din. Masih mas pa. Ah, five hundred. Ano na ako noy. Kay tapos alas dos, kay tulog ako. Naon ko na ba kasi alas dos na tumukad. Sila ni water ka? Ah, nag-stop lang na alas onse nuwebe kay iihapon nyo na ako hinbuntan. Oo. So, waray inilibo ha. Kung umabot kasi nga video, waray iton libo. Ubos gud sito na ako ang nagbunot. Yadto si an ako kaupod an mag-iihap. Dire ako para may baroan ta kung pira talaga.
Lila, lila.
So, iihapon niya na. Adi ang tagyaon. <laughs> Adi ang tagyaon nagkakulaw. Kay oo, sige, uno.
Wala ha?
Ay, pera na. Malilibo ak. Pa yung pag-ihap ha, ay paglilibo ak kay inhulas-hulasan ko good eh.
Wala, damo na. Palagay ka doon na ihaw.
Bang kinyentos na.
Di na, iya po.
Pero nanunoy, pababati agad ah.
Nueve.
Ingoy.
Veinte.
Jadi iya pun sinalit tidak.
twenty.
Puat.
<laughs> Isa din na ihapon sinala.
Uno. Tres.
Hala, tikan alas otso, alas nuwebe, alas diyes, alas onse, buah. Kaiha.
Siete.
Maulin anak na buntan. Mo pa'y nagad.
Okay na.
Nueve.
Mm-mm.
Tres.
Di pa makakabuhi sa lima mga pamilya.
Treinta y dos. Treinta y tres. Treinta y cuatro.
Tinagduha?
Treinta y cinco.
Sige.
Treinta y seis. Treinta y siete. Treinta y ocho. Treinta y nueve. Cuarenta.
Nagpalihog laksak umangkon pag-ihap kay para gud ayon niya totoo.
Cuarenta y dos.
Yun.
Cuarenta y tres. Cuarenta y cuatro. Cuarenta y cinco.
Pares gyapon san iya hinbuntan ihapon la latit kay mong gibabaydan kung pira kagatos.
Cuarenta y nueve. Cincuenta.
Ata na kasi na ba? Ito pa, apit ito nga dito.
Udah kita. Uno.
Uno. Dos.
Tres.
Ba, naka dosyentos na kaada.
Cinco.
Sa ako tulo ka oras.
Siete.
Tatago iyak gud sa tresyentos.
Ocho.
Talaga mabunot pa si Doda.
Talaga, mabunot pa man sa kaalas dos buhok good.
Ata.
Once. Dos. Tres. Catorce. Quince. Dieciséis. Diecisiete.
Nan.
Nasawa kala kanim do, day.
Treinta.
<laughs> Pera na noy, trenta.
Eh, eh, dosyentos.
Ata, naka dosyentos good.
Sinto sana ako pagod.
Treinta y tres. Treinta.
May pa-chance.
Treinta y cinco.
Kay, ora, papag alas
Pa-chance.
Treinta y seis.
dos.
Treinta y siete. Treinta y ocho. Treinta y nueve.
Linuluyan ang parag-ihap, buah.
Damo.
Hmm.
Cuarenta y uno.
Ata, sobra ko dosyentos.
Cuarenta y dos. Cuarenta y tres. Cuarenta y cuatro. Cuarenta y cinco. Cuarenta y seis. Cuarenta y siete. Cuarenta y ocho. Cuarenta y nueve.
Ay, dosyentos dos.
Cincuenta.
<laughs> Nakaabot dosyentos dos gihap, buah, ano, ito sinasawaan.
Tidak tidak kan Doda.
dosyentos, alas onse.
Parang
So, nag-abot na dosyentos, ano, tulo ka oras mga sangkay nga pag ginuno ti adto, may na-action, maupay na gad. <laughs> singkwenta pa para makapalit tuba. <laughs> Kay tag one fifty ang tuba, uh, ano. May na-up dosyentos. Mamalahi mo pakit. Niyan, mapahuway lak dali kay grabe gulpi na.
Boleh kuarenta lah eh.
Yang to dit libo kako udah nag-ihap sa mga followers ni Doday.
Pira?
two hundred.
two hundred. So, ab- ayon ka nang batid ako magbunot.
Ayun.
Diskanso mo na, Nonoy. Alas onse kuwarenta y dos.
Ini oh.
Pamahuway kit mo na. Madamo ka, oy.
Hmm.
Espera na, Duda.
Alas onse kuwarenta y dos.
Tara.
Alas onse kuwarenta y tres na.
So, mag-shout out mun akit sang kay Jennifer Tinidiro. Ayan, karay ko magpasalamat sa pirmi mo uh, pagre-react, mapa Facebook man it or YouTube, TikTok. Thank you so much kaya da ka pirmi para sumuporta. Ngan kan sangkay Maria Corazon Nonggay Ribay. Ayan, so mahilig lat ini siya mag-comment kaya dako pong salamat sa iyo pirmi suporta. Balik it mga sangkay, kay basta akit makamumag. Dali dala kasi mauli na. Kung umabot, kung umabot kasi nga video kag tubihan, dako nga salamat. Mag-comment ka lang kay sunod i-shout out ko ikaw. Mamalahi mo ak three hundred basta makapalit ba. <laughs> Diba lang ngayon? Alas dose bente siyete, tuloy lagi ang trabaho. Sa alas dose nga amo pag binunot mo na diyan nga part ang nabawas. Ito na ang kanunoy na buntan dito. Uh, ako yadi. Yadi anak second batch. Tapos yadi ang two hundred kangina nga gimbilang. Ini. So goods na goods. So na ihap na luwatan ako. Upod san iya hinbuntan. Adan oras mga sangkay alas dose kuwarenta y otso.
Ihap na kay humana.
Uh, imdan ta kon piran iya kuan, piran iya man nabuntan. Yan mga sangkay, alauna Gis, mauli na kami. Anak ko manabuntan three hundred one. Totoo iton ha, wala iton halong biro. Ako si ton ang nagbinunot.
Oh, man!
An an inbuntan sa nako sa nga upod. Pero ato sa isintos.
Isinto. Ay, ay!
So sa isintos sa niya kato nga man nako. Goods na di ba? So sige kasi pahuway syempre tawo gud lakit matanglay gihapon.
Okay, katuwa eh.
Kaya okay na gihap ang three hundred, may nak one fifty yan ang adlaw. Makakapalit na tuba. Maumaliton ang goal. Sagot na ni Junel ang tuba. Di ba Junel?
Oo.
<laughs> Di ba? So may nakiinom tuba. Kung inabot kasi ini nga video, dako nga salamat. Hasta sa sunod nga video otro. Comment ka la sa baba kay igsha shout out ko ikaw. Mauli na kami alauna. Alauna pala. Waray naabot san alas dos kay adi na anamo sundo. Mapakagamay na kami. Mamamarigo pa magtitima kaya let's go. See you Calbayog tomorrow. Ka samad-samad gadak pero carry la.
Gini, gini, gini.
Mm, grabe. Bisan may gloves nasamad la gihap.
Adi na kami naglalakaw. Pabalik na. Nakagika na kami sa lunan. Grabe. Kung umabot kasi ni nga video sangkay, gidadako nga salamat. Salamat sa panunood bisan kon maiha ini nga video. Aray ko naman. Adto nabuno pa.
Tamad.
Mo pinala kibalon. Na samad la tala. May kasi kuan balagon ana dumog. Yun. Oh. Patal ang paragbunot. Abot nga dan hakot. Yun ang napatlan aksan hakot.
Kanya karabalay. Duray.
Mga sangkay, grabe kadamo habang nagbubunot. Siguro sa pagbagta kailangan diretso na la sa lunan. Kay kadamo sa hakot. Yun.